Pangarap ko'y di maabot.
Wow, ang ganda!
Mula sa isang kilalang finalist ng unang season ng The Clash hanggang sa maging inspirasyon sa buong mundo. Ito si Jong Madaliday, isang boses na hindi lang naririnig kundi nararamdaman. Isang paalala na ang tunay na talento ay hindi sinusukat sa dami ng followers o views, kundi sa mga pusong nahahawakan nito.
When the days are cold and the cards are folded.
Sa mundong puno ng habulan sa fame, minsan, ang pinakamagandang kwento ay nangyayari kapag pinipili nating maging totoo.
Nang tayong dalawa ay unang magkita.
Tubong Cotabato, Mindanao. Lumaki si Jong sa isang pamilyang simple at masipag. Ang kanyang ama ay isang mangingisda at mula pagkabata ay nasaksihan na niya ang hirap at sakripisyo para maitawid ang pang-araw-araw na buhay. Dito niya natutunan ang halaga ng pagpupursige at pagsusumikap. Unang nakilala si Jong nang mag-viral ang isa sa kanyang mga video.
To you whenever
As
wondering what you would say.
Oh, sige, sige, sige.
Hoping you'd understand it's not the role I usually play.
Kasama ang kanyang mga kaibigan, kung saan ipinamalas niya ang kanyang kakaibang boses at natural na karisma. Wala siyang marangyang gamit o koneksyon sa industriya, pero meron siyang talento at pusong handang lumaban, bagay na nagdala sa kanya mula sa isang probinsyano na nangangarap hanggang sa maging isang inspirasyon sa buong mundo.
Having you near me, holding you near me. I want you to stay and never go away. It's
Bilang isa sa mga finalist ng unang season ng The Clash, hindi man siya nakamit ang kampeonato, tumatak pa rin sa mga manonood ang kanyang natatanging boses at ang emosyon na naipadama niya sa bawat awitin. Noong panahon ng pandemya, habang ibang artists ay nagpa-paid online concerts, si Jong ay gumamit ng social media para kumonekta sa mga tao. Nagsimula siya mula sa wala, halos walang nanonood. Pero sa patuloy niyang pagbabahagi ng kanta at talento, unti-unti siyang nakilala. Sa loob lamang ng isang buwan, umabot siya sa 1 milyong tagasunod sa Facebook at kalaunan ay umakyat pa ito hanggang 5 milyong tagasunod.
White lips, pale face, breathing in his snowflakes. For lungs is our taste.
Sa isang episode ng The Clash 2025, Hunyo 29, nagtapat siya laban sa kapwa Clash backer na si Liana Castillo mula Season 5. Inawit niya ang kantang Iris ng Goo Goo Dolls, isang performance na umabot ng 1.5 milyong views sa Facebook sa loob lang ng isang araw. Naging emotional ang Clash Master na si Julie Anne San Jose at maging ang mga hurado na sina Lani Misalucha at Ayay de las Alas. Ayon kay Ayay,
Hindi ko rin maipaliwanag ba't ako naiiyak tuwing nagpe-perform ka. Ang taong lumalaban talaga sa buhay, eh nakikita mo yun sa kanta niya.
Pero hindi lang sa entablado makikita ang puso ni Jong. Sa social media, kilala siya sa pagbabahagi ng kanta sa mga ordinaryong tao. Minsan, may mag-asawang may pinagdadaanan. Minsan, isang taong mag-isa na kailangan lang makarinig ng magandang kanta. Sa kabila ng talentong pangmalaking entablado, mas mahalaga sa kanya ang genuine connections na walang language o race na hadlang. Mula Cotabato hanggang sa buong mundo, dala ni Jong Madaliday ang kwento ng pagsusumikap, puso at musika. Isang boses na hindi lang basta naririnig, kundi nararamdaman. Sa pagkakataong ito, makakamit na kaya ni Jong ang pinakaasam na kampeonato?